Ang US Congress mismo nagsabi na wala pa silang enough evidence na talagang ang Iran ay nagde-develop ng nuclear weapons. At itong ginawa ni President Donald Trump na binomba agad yung Iran without congressional authorization. Remember, US is a democratic government. It's not a one-man rule. Dapat sana ay nakipag-usap muna si President Donald Trump sa Congress or he made the consultation first before bombing Iran because hindi naman pagmamay-ari ni Donald Trump ang Amerika. Yung desisyon ni Donald Trump, baka akala ni President Donald Trump ay kasama sa kanyang mga korporasyon ng Amerika. Ulitin ko ha, baka akala ni President Donald Trump na kasama sa kanyang mga korporasyon ng Amerika na pagmamay-ari niya na kahit ano ang gagawin niya dong desisyon, walang makakapigil. Eh, ibang usapan ito. Kasi this is a country. Hindi lang dapat ito pinagdedesisyonan desisyonan ng isang tao. O, tingnan mo ngayon, mga kaistorya, galit na galit yung Iran. Sabi ng Iran dito sa Inquirer.net, oh, Iran vows retaliation after US strikes. At meron pa akong nabasa na news dito, mga kaistorya, na ang foreign minister ng Iran makikipag-usap sa Russia. Kasi yung ginawa ni Donald Trump, ni President Donald Trump, na binomba niya, wala, I mean, wala namang direct threat ang Iran sa US. Meron bang direct threat ang Iran sa US? Wala naman, di ba? It's a war. It's a conflict between Israel and Iran. Walang, hindi kasama ang Amerika doon. Mga kaistorya, bakit bigla na lang pumasok si Donald Trump at pinagbobomba yung Iran? Pinagbobomba yung kuan, yung mga sinasabi nilang nuclear sites. Eh mismo ang US Congress nagsabi na during the time of President Barack Obama, nakipag-compromise na ang Iranian government. Nakipag-compromise na ang Iranian government na hindi sila gagawa ng mga nuclear weapons. And besides, mga kaistorya, ulitin ko, wala namang naipakitang ebidensya ang Amerika ngayon at ang Israel na gumagawa ng nuclear weapons ang Iran.
Itong ginawang pamomomba ni President Donald Trump sa Iran without congressional authorization, siya lang mag-isang nag-decide niyan, mga kaistorya. This is not a one-man government eh. America is not a one-man government. It's not a one-man rule. Ito ay tantamount, parang sinasabi ni Donald Trump na gusto niya ng giyera. And you know what? Gera is not good. Hindi maganda yung gera. Hindi. Eh, si President Donald Trump, kung magkakagera, pwede naman niyang iligtas sarili niya eh. Di ba? Kasi presidente siya, tapos mayaman, mayaman na mayaman siya. Paano yung mga ordinaryong tao? Paano yung mga ordinaryong Pilipino, mga ordinaryong Amerikano na madadamay sa gera, mga ordinaryong tao na madadamay sa gera, mga kaistorya? Ano ba? Bakit niyo binomba ang Iran? Minsan nagdududa ko eh. Baka wala talagang nuclear weapon ang Iran. Baka ginagawa niyo lang ng kasalanan ng Iran para meron kayong dahilan na kubkubin ng Iran, para meron kayong dahilan na sakupin ng Iran, para makuha nyo ang supply ng krudo ng Iran, makuha ng US, ng Amerika, ang krudo ng Iran. Remember, President Donald Trump is a businessman. Di ba? Para makuha ang krudo ng Iran. Kasi ang isa sa pinakamalaking consumer ng krudo ay ang Amerika eh. Oo.
This program is brought to you by Genesis Organic Spirulina, ang dekalidad na spirulina ng bayan. Available online at sa mga Mercury Drugstores and pharmacies nationwide. Ang Genesis Organic Spirulina ay itinanim sa isang fresh mineral water in an environment with a very low pollution. Marami itong mga nutritional contents na kailangan ng ating katawan. Ito ay organic at hindi synthetic, kaya walang side effects. Genesis Organic Spirulina, mabibili online at sa mga Mercury Drugstores and pharmacies nationwide. Genesis Organic Spirulina, ang dekalidad na spirulina ng bayan.